Naisip mo na ba, na kung ang pag-ibig ay may kapangyarihang baguhin ng lubusan ang isang tao? Ang kwento ngayon ay isang magpapaniwala sa iyo, na ang pag-ibig ay nakakatunaw kahit bato. Ngayon ay tunghayan natin ang isang kwento ng pagtubos, sakripisyo, at ang nakapagpapagaling na kapangyarihan ng pag-ibig na magpapaibig sa iyong muli. Sa simula ng kwento, ipinakilala tayo kay Jiang, isang kolektor ng pautang. Ang kanyang trabaho ay mabawi ang pera mula sa mga taong nangutang, ngunit ngayon ay hindi na makabayad sa kanila. Bilang bahagi ng kanyang gawain, nangongolekta siya ng mga bayad mula sa mga tao sa pamamagitan ng pananakot at pambubugbog sa kanila, at pagkatapos ay magulat sa isang babaeng pinagtatrabahuhan niya. Galit na galit ang amo kay Jiang, dahil sa malambot na puso nito. Sa tuwing pupunta siya upang mangolekta ng mga pautang, madalas siyang naaawa sa mga may utang, at sa halip na kumuha ng pera mula sa kanila, kadalasan ay siya pa ang nagbibigay ng pera. Kahit nagalit ang kanyang amo, inutusan niya si Jiang at ang kanyang mga tauhan na pumunta sa isang ospital upang mangolekta ng pera mula sa isa pang may utang. Si Jiang ay sumunod sa kanyang mga utos at pumunta sa ospital, ngunit nalaman lamang na ang lalaking dapat nilang kolektahin ng pera ay nasa koma pa rin. Gayunpaman, naroon ang anak ng lalaki na si Ting, na nagtatrabaho sa isang bangko. Nakiusap si Ting sa mga tauhan ni Jiang na pabayaan siya at nangakong babayaran niya ang pera sa loob ng ilang araw. Sa kabila ng kanyang kahilingan, tumanggi ang mga tauhan ni Jiang na umatras at nagsimula ang pananakot sa kanya. Pinipilit nila si Ting na pumirma sa isang dokumento. Dahil sa pakiramdam na wala siyang magawa at kalabisan, sumuko si Ting at pinirmahan ang papel ng hindi sinasadya. Habang pinipilit ng mga tauhan ni Jiang si Ting na pirmahan ang mga dokumento, hindi maalis ni Jiang ang tingin sa kanya. Kahit nakauwi na, natagpuan ni Jiang ang kanyang sarili na nalilito sa pag-iisip tungkol kay Ting, hindi maalis ang kanyang imahe sa kanyang isipan. Kinabukasan, pumunta si Jiang sa bangko kung saan nagtatrabaho si Ting, bilang isang cashier. Buong araw siya sa bangko, gumagala sa paligid at sinubukan na kausapin siya. Gayunpaman, hindi siya gaanong binibigyang pansin ni Ting. Nagagalit pa rin siya kay Jiang, dahil sa pakikitungo nito sa kanya nung nakaraang araw. Sa sumunod na eksena, ipinakilala tayo sa pamilya ni Jiang. Nakatira siya sa isang maliit na masikip na bahay, kasama ang kanyang ama at pamilya ng kanyang kapatid. Ang kanilang tahanan ay puno ng patuloy na pagtatalo at tensyon. Sa kabila ng pamumuhay na magkakasama, ang kanilang mga relasyon ay pilit, at madalas na natatagpuan ni Jiang ang kanyang sarili na naiipit sa gitna ng kanilang mga alitan. Kinabukasan, nagpasya si Jiang na bisitahin si Ting sa kanyang opisina, umaasang makakausap siya at makapagbayad. Gayunpaman, nang siya ay dumating, nabigla siya nang makita ang boss ni Ting na kumikilos ng hindi naaangkop, at hinipo si Ting ng labag sa kanyang kalooban.
Napuno ng galit at nawalan ng kontrol si Zhang, at inatake ang amo ni Ting. Binugbog siya sa harap ng lahat. Si Ting na nagulat at natakot sa biglaang karahasan, ay agad na tumawag ng pulis. Pagkaraan ng ilang sandali, dumating ang pulis at dinala sina Zhang at Ting sa istasyon ng pulis. Gayunpaman, natuklasan ni Ting na ang pulis na namamahala ay kaibigan ni Zhang. Gamit ang kanyang impluwensya, pinatahimik silang dalawa ng kaibigan ni Zhang at ibinasura ang kaso ng hindi nagsasagawa ng anumang karagdagang aksyon. Sa kabila ng pangyayari, patuloy na lumalago ang damdamin ni Zhang para kay Ting. Siya ay lubos na nahulog sa pag-ibig dito at naging determinado na manalo sa kanya sa anumang paraan. Kinabukasan, pinuntahan ni Zhang si Ting at binigyan siya ng hindi inaasahang alok. Sinabi niya sa kanya na kung papayag siyang makipag-date sa kanya, babawasan niya ng isang bahagi ang kanyang utang. Idinagdag pa niya na kung pumayag itong makipag-date sa kanya araw-araw, patatawarin na niya ang buong halaga ng utang. Nang marinig ang panukala ni Zhang, nagalit si Ting. Dahil sa galit, marahas niyang napagsabihan ng hindi maganda si Zhang, tinanggihan ang alok nito. Sa sumunod na eksena, bumisita si Ting sa ospital para tingnan ang kanyang ama. Gayunpaman, nabigla siya nang sabihin sa kanya ng kawani ng ospital na dapat na niyang bayaran ang mga nakabinbing bayarin sa huling 20 araw upang patuloy na magamot ang kanyang ama. Nataranta at desperado, nagsimulang tawagan ni Ting ang kanyang mga kaibigan, humihingi ng tulong pinansyal. Ngunit isa-isang tumanggi silang lahat, iniwan siyang walang pag-asa at walang magawa. Nang wala ng ibang pagpipilian, napilitan si Ting na lumapit kay Zhang. Nag-aatubili na pumayag na makipag-date sa kanya, ngunit nilinaw niya na ito ay isang hapunan lamang, at wala nang iba pa. Si Zhang na nalulula sa pananabik ay madaling sumang-ayon. Nang gabing iyon, pumunta silang dalawa sa isang restaurant para maghapunan. Gayunpaman, si Ting ay kitang-kita na masama ang loob. Hindi siya kumakain at tahimik lang na nakaupo. Kitang-kita ang kanyang kalungkutan, at malinaw na wala siya roon kundi dahil sa pagpilit. Kinabukasan, binago ni Zhang ang kanyang hairstyle, nagbihis ng maayos, at pumunta sa ospital. Gayunpaman, pagdating niya ay hindi niya nakita si Ting. Sa halip na umalis, nagpasya siyang tumulong sa pamamagitan ng pag-aalaga sa kanyang ama. Habang inaasikaso ni Zhang ang ama ni Ting, dumating si Ting sa ospital at nagulat siya nang makita ang malasakit na bahagi nito. Tunay siyang masaya na masaksihan ang ibang panig ni Zhang. Nang gabing iyon, nang magkasama silang maghapunan, nagbago ang ugali ni Ting. Hindi tulad ng dati, masaya na siya ngayon sa pagkain kasama si Zhang. Sa pagkakataong ito, nagsisimula na siyang maging komportable sa tabi niya. Sa mga susunod na araw, tila maayos ang lahat sa pagitan ni Zhang at Ting.
Pareho silang nagsimulang magkagusto sa isa't isa, at ang kanilang koneksyon ay lumalakas. Gayunpaman, isang araw ay hindi inaasahan na makita ni Jiang ang mga kaibigan niya na binugbog ang isang tindero na hindi pa nababayaran ang kanyang utang. Si Jiang, nang masaksihan ang marahas na eksena, ay nagalit. Sumugod siya at namagitan, pinipigilan ang kanyang mga kaibigan na saktan ang tindero. Sa gitna nito, dumating si Ting sa pinangyarihan. Nang makitang kasama si Jiang sa komprontasyon, inakala ni Ting na si Jiang ang bumugbog sa tindero. Nasasaktan at naiinis sa inaakala niyang nasaksihan niya, nagalit siya at umalis nang hindi binigyan ng pagkakataon si Jiang na magpaliwanag. Kinabukasan, pumunta si Jiang sa ospital para makipagkita kay Ting. Gayunpaman, dahil sa hindi pagkakaunawaan, hiniling sa kanya ni Ting na umalis. Galit na sinabi nito sa kanya na sa loob ng ilang araw, babayaran niya ang lahat ng kanyang utang. Nang tumanggi si Jiang na umalis, nagsimulang maglakad palayo si Ting. Pinigilan siya ni Jiang at ipinagtapat ang kanyang nararamdaman, ngunit si Ting, na nawalan ng tiwala sa kanya, ay tumangging makinig at lumayo nang hindi nagsasalita. Labis na nalungkot si Jiang pagkatapos ng insidente kay Ting. Siya ay uminom at sa kanyang lasing na estado, pumunta sa isang patutot at nagsimulang makisama sa kanya. Ngunit pinalayas siya nito at itinaboy. Lasing pa rin na pumunta si Jiang sa ospital para makita si Ting. Doon niya nalaman na pumanaw na ang kanyang ama at wala na itong sapat na pera para tustusan ang libing nito. Nang malaman ni Jiang ang sitwasyon ni Ting, nakaramdam siya ng malalim na responsibilidad at nagpasya siyang tulungan si Ting. Nagrente siya ng isang silid, pinalamutian ito at nagayos para sa libing ng kanyang ama. Habang nasa silid, isang may-ari ng tindahan at ang kanyang asawa ang sumalubong kay Ting. Ipinaliwanag nila na hindi si Jiang ang nambugbog noong araw na iyon, sa halip, siya ang nagligtas sa kanila. Nang marinig ito, napagtanto ni Ting ang kanyang pagkakamali, at ang hindi pagkakaunawa niya tungkol kay Jiang. Pinatawad niya siya at naantig sa kanyang mga aksyon, at inimbitahan siya sa kanyang tahanan. Nang dumating si Jiang sa bahay ni Ting, laking gulat niya nang makita kung gaano ito kaliit. Nang makitang si Ting at ang kanyang pamilya na namumuhay sa gayong masikip na kalagayan, ay labis siyang naantig. Dahil sa emosyon, tahimik na umalis si Jiang. Pagkatapos ng araw na iyon, patuloy na nagkikita sina Ting at Jiang tulad ng dati. Si Jiang ay nagpapakita ng higit na pag-aalaga at atensyon kay Ting, palaging sinusubukan ang lahat ng paraan na magagawa niya. Isang araw, nadaig ng damdamin, hinalikan ni Ting si Jiang, ipinahayag ang pagmamahal na naramdaman niya para sa kanya. Parehong tuwang-tuwa sina Ting at Jiang, at mula sa sandaling iyon, ang kanilang relasyon ay magkakaroon ng mas maligayang sandali. Mabagal na lumipas ang oras, sina Jiang at Ting ay patuloy na masayang namuhay ng magkasama. Ibinahagi ni Ting ang kanyang pangarap na magbukas ng tindahan ng tsaa. Dahil sa inspirasyon ng kanyang ambisyon, ipinangako nina Jiang at Ting sa isa't isa na magsisikap silang matupad ang kanyang pangarap. Kinabukasan, nagpasya si Jiang na gumawa ng makabuluhang hakbang tungo sa pagbabago ng kanyang buhay.
Pumunta siya sa kanyang amo at ipinaalam sa kanya na gusto na niyang umalis sa kanyang trabaho bilang isang loan collector. Hindi sinasabi ng kanyang amo kahit ano bilang tugon, ngunit sa loob-loob niya ay galit na galit siya sa desisyon ni Zhang. Kinabukasan, lumabas sina Zhang at Ting para maghanap ng mauupahang tindahan para sa kanilang negosyong tsaa. Pagkatapos maghanap, sa wakas ay nakahanap sila ng isang tindahan sa isang pangunahing lokasyon. Gayunpaman, napakataas ng upa dahil ito ay nasa isang kilalang lugar. Determinado na matupad ang kanilang pangarap, nagpasya si Ting na i-invest ang insurance money ng kanyang yumaong ama sa tindahan. Kinabukasan, inutusan niya si Zhang sa bangko upang withdrawin ang pera, at hiniling sa kanya na dalhin ito ng direkta sa inuupahang tindahan. Gayunpaman, sa halip na pumunta sa tindahan, gumawa si Zhang ng isang kakilakilabot na desisyon. Sa tukso ng kasakiman, kinuha niya ang pera at nagsugal, umaasang manalo. Balis ang naghihintay si Ting sa tindahan. Nang pumunta si Zhang sa isang kasino para magsugal, bigla siyang inatake ng isang grupo ng mga goons na nagnakaw ng lahat ng kanyang pera. Lingid sa kaalaman ni Zhang, ang mga goons na ito ay ipinadala ng dati niyang amo, para turuan siya ng leksyon sa pagbitiw sa kanyang trabaho at pagtataksil sa kanya. Samantala, si Ting ay naghihintay kay Zhang sa tindahan ng mahabang panahon. Habang tumatagal, hindi nagpapakita si Zhang at nag-aalala si Ting, kaya nagpasya na tong umalis. Habang pauwi, laking gulat ni Ting nang matagpuan niya si Zhang sa kalye, nasugatan ng husto at puno ng dugo. Sa sobrang pagkakasala at kahihiyan dahil sa pagkawala ng pera ng insurance, nagalit si Zhang sa kanyang sarili. Dahil hindi niya kayang harapin ang pagkabigo ni Ting, nagpasya siyang parusahan ang kanyang sarili ng emosyonal. Nagsisinungaling siya kay Ting, na sinasabi sa kanya na hindi niya ito minahal at lahat ng ginawa niya ay para lamang sa pera. Nalungkot si Ting matapos marinig ang mga masasakit na salita ni Zhang. Dahil sa galit at dalamhati, sinampal niya si Zhang at pinutol ang lahat ng ugnayan nito bago lumakad na umiiyak. Si Zhang na puno ng pagkakasala at pagkamuhi sa sarili, ay lalong nagalit sa kanyang sarili. Habang siya ay nalulunod sa alak, napansin ng isang pulis ang kanyang kalagayan at nilapitan siya, sinusubukan pigilan siya sa pag-inom. Gayunpaman, si Zhang na natupok pa rin ng galit at pagkadismaya, ay pumutok ang galit at sinimulang atakihan ng pulis. Ang marahas na aksyon na ito ay humantong sa kanyang pag-aresto. Matapos ang insidente ay sinentensyahan siya ng 6 na buwang pagkakulong. Lumipas ang 6 na buwan, sa mga panahong ito ay walang nakaalam kung saan nagpunta si Zhang. Matapos pagsilbihan ang kanyang sentensya, sa wakas ay nakalaya si Zhang mula sa kulungan. Ang una niyang ginawa ay pumunta sa kanyang amo para kausapin siya. Hiniling ni Zhang na malaman kung nasaan ang kanyang pera, ngunit ang kanyang amo na ngayon ay pumasok sa politika, ay hindi pinansin ang kanyang mga tanong at umalis nang hindi nagbibigay sa kanya ng anumang sagot.
Sa galit, sinira niya ang buong opisina ng kanyang amo. Nagbanta pa si Jiang na susunugan ang kanyang opisina. Nang makita ang hindi mapigilan na galit ni Jiang, natakot ang kanyang amo at pumayag na ibalik ang kanyang pera. Sa sumunod na eksena, isang flashback ang nagbubunyag ng isang masakit na katotohanan. Habang nasa kulungan si Jiang, ipinakita ng kanyang medikal na ulat na siya ay na-diagnose na may nakamamatay na sakit sa utak, na hindi na magagamot. Matapos palayain at kunin ang pera sa kanyang amo, agad na pinuntahan ni Jiang si Ting. Gayunpaman, labis pa rin ang nararamdamang galit ni Ting dahil sa lahat ng nangyari sa nakaraan. Nang ibibigay ni Jiang sa kanya ang pera, tumanggi si Ting na kunin ito, sa halip ay sinampal niya si Jiang at lumayo. Pagkatapos nito, umuwi si Jiang sa bahay at nalaman na ang kalusugan ng kanyang ama ay nagsimulang lumala. Sa kabila ng kalagayan ng kanyang ama, patuloy siyang pinapatrabaho ng kapatid ni Jiang. Dahil sa galit nito, hinarap ni Jiang ang kanyang kapatid at binugbog ito ng husto. Pagkatapos ng nangyari, umupo si Jiang kasama ang kanyang ama at nag-usap sila sandali. Ang pag-uusap ay puno ng damdamin, si Jiang ay nakakaramdam ng matinding panghihinayang sa lahat ng nangyari. Nang matapos silang mag-usap, umalis si Jiang sa bahay at hinanap si Ting. Pagdating niya ay nanlumo siya nang makitang may karelasyon na ngayon si Ting sa ibang lalaki. Hindi mapagtagumpayan ng kalungkutan, nagsimulang umiyak si Jiang, nakaramdam ng kawalan ng kakayahan at walang magawang baguhin. Habang pinagmamasdan si Ting mula sa malayo, bigla siyang nakaramdam ng pagkahilo at nawalan ng malay, bumagsak dahil sa bigat ng kanyang emosyon at ang kanyang lumalalang kalusugan. Nang magising si Jiang sa ospital makalipas ang ilang oras, napuno siya ng kawalan ng pag-asa. Determinado siyang hayaan si Ting na makahanap ng kaligayahan nang wala siya, nagpasya siyang lisanin ang bayan magpakailanman. Nang hindi sinasabi sa sinuman, lumabas siya ng ospital at tumungo sa istasyon. Samantala, si Ting na nagdala kay Jiang sa ospital, ay hindi siya mahanap. At nag-aalalang sinimulan siyang hanapin. Habang nasa daan, nakasalubong niya ang pulis, ang parehong nasangkot sa naunang insidente kay Jiang. Ang pulis, nang makita ang pag-aalala ni Ting, ay sinabi sa kanya ang lahat tungkol sa kondisyong medikal ni Jiang, na isiniwalat na siya ay may nakamamatay na sakit at ilang araw na lang ang natitira upang mabuhay. Nagulat at nag-alala sa narinig, agad na sumugod si Ting sa bus station. Doon ay nakita niya si Jiang, na naghahanda na sa pag-alis. Walang pag-aalinlangan, ibinalik siya ni Ting sa kanyang tahanan, determinadong aalagaan siya sa kaunting oras na natitira sa kanya. Makalipas ang ilang araw, lumala ng husto ang kalagayan ni Jiang. Ang kanyang kalusugan ay lumala hanggang sa punto kung saan siya ay kailangang ma-admit sa ospital. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi umaalis si Ting sa kanyang tabi, nananatili kasama niya sa ospital at ginagawa ang lahat ng kanyang makakaya upang mapanatiling komportable at masaya siya.
Sa kabila ng kanyang mga pagsisikap, lumalala ang kalagayan ni Zhang nang hindi inaasahan. Sa kalaunan, pumanaw siya sa ospital, na iniwan si Ting na nawasak. Pagkatapos ng kanyang kamatayan, idinaos ang libing ni Zhang, at ito ay isang matinding emosyonal na kaganapan para sa lahat ng nakakakilala sa kanya. Ang kanyang pamilya, mga kaibigan, at maging ang mga taong minsan ay natatakot sa kanya ay nagtipon upang magpaalam. Sa huling eksena, ipinakita ang kapatid ni Zhang na nagbubukas ng regalong iniwan ni Zhang. Sa loob ng regalo, may nakita siyang ilaw. Ang ilaw ay isang bagay na kailangan ng kapatid ni Zhang para sa kanyang tindahan, dahil nasira ang luma, ngunit hindi niya ito kayang palitan. Alam na ito ni Zhang at iniwan ang liwanag bilang regalo sa kanya bago siya namatay. Nang makita ang regalo, ang kapatid ni Zhang ay nagsimulang umiyak ng malakas. Noon pa man ay iniisip niyang walang silbi ang kanyang kapatid at kinasusuklaman siya, ngunit ngayon, napagtanto niya na bago mamatay, sinikap ni Zhang na ayusin ang lahat. Nagtatapos ang pelikula sa napakalalim na emosyonal na eksenang ito, na nag-iiwan ng makapangyarihang mensahe tungkol sa pag-ibig, panghihinayang, at pagtubos.